Okay. Uh, magandang hapon mga Lods. Ito, no, itong uh, relay na ginamit ko nung sa unang uh, diagram na ginawa ko, no. Uh, papaliwanag ko lang. Uh, itatama ko lang to, no. Kasi baka sabihin ng iba hindi gumagana eh. Ito gumagana pero uh, payo ko lang, huwag niyong gagamitin na ganit itong relay na to, no. Negative siya eh. Negative trigger. Itong positive trigger ng relay, ano. So bali, itong negative na to siguro uh, defective siguro to eh. Wala kayong mabibiling ganito. Kaya ang payo ko, itong gagamitin nyo, no, itong positive na to. Pero ide-demo ko sa inyo na gumagana itong negative na to, no. Ito, no. Para malaman natin na negative siya, no. Meron ako rito ano, uh, continuity test light, ano, ginawa ko. So ito, no. <clears throat> Oh, hindi makita. Yan, no, itong negative na to, no. Ibig sabihin, hindi siya gumagana. Itong magpuputol-putol ng uh, loud horn natin, no. Ito, no. Itong positive niya, gumagana. So, itong positive niya, ibig sabihin, nakarekta to. Magkarugtong tong pula na to, tsaka tong yellow na katapat ng positive, ano. Ito ang positive naman ng ano, no, ang positive trigger, itong relay na to. Itong talagang meron eh, eh di, itong meron kayo mabibili. Na itong positive niya, no. So bali hindi siya umiilaw, ano. Etong hindi umiilaw na to, itong magpuputol-putol ng busina natin. Ito, ito ang negative niya, umiilaw. So bali nakarekta tong negative na to. No? Nakarekta. Hindi kamukha nito, no? Ayan, no? Wala, no, di ba? Kaya ito, positive trigger, negative trigger. Yan, tanggalin natin itong positive trigger. Ngayon, pakita ko sa inyo, no? Ah, ito, no, itong negative trigger na to. Pakita ko na kung paano ko siya winiring, ano. So, ito. Dito tayo. Yung tri-switch natin nakakabit dun sa isang ano ng busina natin, no? Isang paa ng busina natin. Ngayon, kukuha tayo ng isa rito, no? Sa tri-switch na to. Kukuha tayo ng isang ano, paa. No, ito, ito na yon. Kakabit naman natin yan dito sa common ng halo switch. Itong red tsaka black, wag na natin munang pakialaman, ano. Ide-demo ko muna sa iyo para maintindihan nyo rin, ano, na gumagana siya.
Pero hindi ko in-advise na itong ano, no, itong wirings na to, no, itong uh, demo na to. Pinakikita ko lang na kung paano mag-ano ng negative trigger ng ano, no, ng interrupter relay, no. Tapos ito, no, itong eighty-five ng ano, ng relay natin, no, four pin relay, kakabit natin dito sa normally close up, uh, normally close. Isama na rin natin itong ano, no, itong eighty-five ng ano, no, ng negative, ah, itong negative ng ano, ng output ng ano, ng uh, relay natin, ano, ng interrupter relay. Sama na natin diyan. Yan. Yung thirty ng ano, ng relay natin nakakabit sa busina, ah, sa battery, no, positive ng battery na merong fuse na fifteen amperes. So bali ito, no, itong eighty-six kakabit naman natin dito sa positive, ano, positive ng interrupter relay na ayan, ayan. Nabit natin, no, yung eighty-six, ha, dito sa load side ng positive ng ano, no, ng relay. Tapos ano ito? <clears throat> Ito na tayo. Itong uh, mm, negative, ano? Itong negative ilalagay natin sa normally open, no? Normally open ng halo switch. Yan, lalagay natin diyan. At itong positive, no? Itong positive ng ano, ng uh, ng interrupter relay ilalagay natin sa accessories, ano. Sana nasundan nyo mga lods, ha? Pero hindi ko in-advise na itong diagram na to, ah, ah, oh, diagram mo, yun ang gamitin nyo, no. Ipakikita ko lang sa inyo na gumagana to. Tapos ito, no, itong itong eighty-seven ng ano, no, ng four pin relay natin, lagay natin dito sa positive ng ano, no, ng loud horn natin. Yan. Tapos yung isa, no, nakalagay sa negative. So bali okay, tapos na tayo rito, no. Testingin natin to. On natin yung susi.
Hindi siya nakapindot ha, hindi nakapindot. Yan, no. Busina lang siya, no. Loud horn lang siya. Pag eto, no, uh, pag pinindot natin to, sa interrupter relay naman siya. Yan mga lods. So yun, no, naipakita ko sa inyo, no, na gumagana ito ha. Itong negative, no. Itong negative trigger ng ano, no. Pero kasi wala kayong mabibiling ganito eh. Baka nag-iisa lang to, naligaw lang siguro to. <laughs> Mali, mali itong ano na to. De- defect, defective siguro to. Wala kayong mabibiling ganito eh. Naligaw lang yan sa akin. Ah, so bali na, ganito. Ito naman na ang gagawin ko, no. Ikakabit ko naman yung tamang ano, no. Yung tama na positive trigger. Ito negative trigger eh. 'Di ba? Ayan, negative trigger siya mga lods. Hindi nakapindot. Yan. So gumagana, no. Yan, hindi pwedeng sabihin na mali ako, no. Uh, pinaliwanag ko lang pero hindi ko i-suggest na gawin ninyo tong negative trigger, ano, dahil wala kayong mabibili. Pero kung meron negative trigger nito, okay lang, sige. Pero kung wala naman, ito gagawin natin, ano.